Pagtumba ng motor na gano'n, eh nakaganon po yung lupa, master.
Maga. Pinay, nag, pina-x-ray mo? Yun, very good.
Pina-x-ray ko po, pero clear naman po siya.
Tingin nga. Pero, pero ikaw,
Ako, kasi mabilis po yung mabilis po yung pagkatumba ko eh. Pag angat ng motor, tumumba, eh pag ganyan po yung lupa.
mm,
Pagtukod ko po na gano'n, etong kaliwa, parang hindi ko alam, parang nabali o ano.
mm,
Pero wala naman po, namaga dito.
mm,
Parang may tumama po dito eh, master.
mm.
Tapos kada uh, isang linggo,
Tingnan mo yung itsura ng paa mo.
o nga po, natalisod po ako nung kahapon po.
Maga.
Kasi nag, nag, <laughs> nagra-ride po ako, nagde-deliver rider po ako.
Kapon at dagdagan pa.
Eh, deliver ako. Isang beses, isang linggo, minsan dalawang beses, isang linggo, natatalisod naman po ako.
Yun lang. Tingnan ko yung x-ray mo, sir.
Yung x-ray po, alin po?
Ano yan? Ba't ganyan yung paa mo? Sobrang higpit ng ano mo?
Medyas po.
Oo.
Ano po eh, parang namamaga. Tapos, actually, pinadoktor ko na din po ito, master.
Sige. Huwag mo lang sabihin kung saan.
Opo.
Tingnan ko yung ano. Sir, dito ka, sir. Lipat ka, sir. Para... Yan.
Ginawa niya na yun, alam niya na yun.
Andyan din po yung sulat, ano, master. Hindi pa <laughs> yung anak ko po. Yung isa pa kabila ko. Yan po.
Degenerative osseous change of the foot. Yun ang lumabas.
Opo, sabi niya.
Alam mo ibig sabihin degenerative osseous change?
Ngayon niya nag-attend ko.
Hindi po.
O yan, yung mga joint natin, yung mga cartilage natin nagkaroon ng problema.
Kasi walang nakakapag sa'yo. Nakapagsundo.
Degenerative. Parang, uh, kunyari, nagkaroon ng osteophytes. Alam mo yung osteophytes? Yung parang mga bone spur, mga sumusobra-sobra sa mga edge ng buto, yun ang, yun ang degenerative change.
Mm. Kasi ang gamit ko po pag nagtitrail, bota. So, walang protection. Parang sa, ah, uh, hindi naman po maluwag.
Parang maluwag siya sa loob.
Kaya lang wala po siyang protection.
Paano?
Sabi nga ng mga iba, yung bota pambaha lang yun, hindi naman pan-trail.
Bota ba ang gamit mo?
Opo.
Ay, hindi yung boots.
Hindi po. Kaya nung, opo, kaya nung nadisgrasya po ako, bumili na ako ng boots.
Maluwag nga sa loob.
Pero, kada matatalisod ako, master, yan, nangingitim yun dyan, oh.
Maga.
Nangingitim. Tapos, ano na po ito, isang linggo mahigit.
Ayan ang nakalagay.
Ay, isang buwan.
Alam mo nakalagay rito.
Opo.
Small calcific opacity are noted along the distal and third of the Achilles tendon. Ito yun. Ayan o.
Sa likod po, ano po?
Mm, ayan o.
Opo, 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 yan.
May na napatid na no, no.
Parang may, put, may puti.
Dito galing yan. Ibig sabihin yan, may warning yan. Dapat tumapay M R I mo yung ano mo. Para Kumbaga may detalye yun, no? Dito kasi, bihira yan magkakaroon ng spar.
Opo.
Sa Achilles tendon, ayan, makikita mo. Ayan, nakita rito. Ayan, oh. O, ayan, lumabas din sa diagnose sa'yo. Sa impression. Ayan, oh. Small calcific opacities are noted along the distal third of the Achilles tendon. Hmm. Dito kasi ang Achilles tendon. Ito ang tawag yan, Achilles tendon.
Yung litid po.
Hmm. Hindi nakikita sa x-ray yan.
Mm.
Hindi kita. Pero pag may nakita kang cal-, yun nga, calcific ang tawag dyan. Ayan, oh.
Opo.
Kita mo ba? O pag kahit layo mo, kahit lapit mo, kita.
May na, opo.
Ayan. Dito galing yan sa calcaneus. Diyan yan galing. Wala namang ibang panggagalingan. Ibig sabi, ibig sabihin niya, nagkaroon ng partial tear yan. May punit yan.
Na, nasira po yung ano.
Oo, na, may napatid yan dito sa dugtungan.
Opo.
Kaya nagkaroon ng ano, nagkaroon ng ganyan. Yan. Hmm. Kaya ngayon mamamagayan. Hindi, nung narinig mo parang may naputol, di ba sabi mo?
Sa, sa hindi, kasi mabilis po talagang yung nangyari. Biglang naramdaman ko na lang parang namanhid, namanhid, namanhid po.
Uminit, uminit. Oo.
Sabi ko, hindi ako makagalaw. Sabi ko parang putol yata yung paa ko. <laughs> Pinahubad ko sa kanila yung bota. Yun nga. Tapos sabi ko, wala naman pero parang,
Alam mo yung kay Kobe nangyari, napatid to.
ah, ganun po.
Oo, pag napatid kasi yan dito, aangat yan dito.
Sa, hindi, hindi ka na, eto matigas nga po yung ganito ko eh.
Okay, sige.
Tapos, dahil nga limang linggo na po siya, pat, kati, kahit yung bewang ko, siyempre, pag naglakad po ako, gumaganon-ganon. Eh no, pagka ginanyan niyo po ako, hindi, masakit kaya yung lakad ko po, pilay-pilay po.
Sakit. Hello.
Hanggang dito.
Masakit na rin.
O, kasi po yung lakad ko.
Twelve percent pa lang yung isa.
Oh.
Magang-maga hanggang dito, oh.
Ako hanggang likod po dito, masakit po.
Ayan. Degenerative osseous change ang nakalagay. Pero ang sagot din dyan, alam mo ang sagot dyan, sasalansan lang natin tong mga nasa ankle joint mo.
Actually,
Tapos,
opo.
yung calcific na yun, hindi na yun mawawala. Yung nandito, nandito, hindi na yun mawawala, nandun na yun.
Bawal, opo.
Pero maganda nga nandun siya. Alam mo kung lumipat yun sa mga joint-joint, sa mga ano, yari ka, mas masasaktan ka.
Opo.
Okay, relax mo lang, huwag mo lalaban. Hmm. Isa pa. Hmm. Okay. Ay, hindi. Bigyan muna natin pati yung balakang, masakit na yung balakang mo, diba? Tagilid ka.
Opo, kasi lalakad po ako eh.
Tagilid ka lang.
Pilay-pilay.
Tagilid lang, sir, maayos.
Ah, dito po.
Yan, okay. Ganito. Tupi mo to. Yung...
Kabilang side.
Kabila.
Usog ka rito konti, sir. Pag ganito. Yan. Ire-rest mo lang yan. Kailangan mo lang, wag mong ano, wa-, wag mong medyasan ng mahigpit.
Opo.
Para makasingaw yung ano. Sobrang higpit eh, oh.
Ay.
Dapa ka.
Kabila
Malamang napunit yung ano nito eh. Tendon nito, kaya yung namanhid yung ano mo.
Opo.
Matagal-tagal ang recovery nito, sir. Yung mga ganito.
Opo.
Tatlong buwan tong, ayan oh. To.
Itim na itim.
Lapit ka rito, par. Pa, kung, kung nakakakapala yung video eh, dapat may kasama to si sir eh. Kung mapapansin mo, ayan oh.
Laki.
Oh, wala.
Kitang-kita dito.
Ito.
Kalobo kayo. Kitang-kita rin dito.
Ano?
Yung Achilles mo.
Achilles. Baga, nag-warning to. Namanhid kasi nung lumag, parang sabi niya, naputol daw yung paa niya, namanhid. Ibig sabihin, nagkaroon ng ano yan. Warning na ano, ma-, maring maputol kung huwag ka munang tatalon-talon, sir, ha.
Hindi po, hindi ko nga po kaya. Lakad nga po, hirap na hirap.
Ngayon, mas magaan na to. Tingnan mo, ha. Obserbahan mo, ha.
Grabe maga oh.
Pero ito, makakapa mo. Ayan, oh, tigas, oh.
Hindi ako hindi po ako makalakad ng ano, eh.
Ito.
Tapos 'pag hapon po
Kasi, oh, ito to, ang laki, oh. Hmm?
tapos 'pag hapon po la yung paggabi na lalo, lalong lumalaki dahil napagod na din po siya, eh.
Mm. Napagod. Rest lang to, sir. Pagka matutulog ka, elevate mo lang.
Opo.
Nangyayari kasi, napuputol yung mga tendon natin. Ayun na yun na napatid yun dito sa calcaneus.
Opo.
Mm. Ngayon, ang pinaka-the best niyan, pag matutulog ka, lagyan mo ng ganito.
Sa sa ilalim po. Opo.
Para mawala yung pamamaga. Ganyan ang tamang pagtulog mo.
Opo.
Tingnan mo komporta. Yang magang-maga na yan, elevate kasi pag namamaga, ini-elevate lang para mawala yung pamamaga.
Opo. Hmm. Opo.
Tingnan mo, ang pakiramdam.
Mas magaang, opo, relaxing.
Maluwan, di ba? Ganyan ang diskarte, ha. Tapos, mga tatlong buwan pa to, sir. three to four months ang full recover nito.
Opo. Ah, gano'n.
Sa healing process ng ano.
Opo.
Kasi hindi naman magkakaroon ng calcific yun dun eh. Kasi nga, walang...
Opo.
Itong Achilles na tendon na to, hindi yan buto yung tendon, hindi buto yan.
Ili litid po?
Oo.
Parang laman, gano'n.
Dito galing yung spar na yun. Kaya may nakakapatay makapal dito. Magayan eh.
Opo.
Pero gagaling nga rin yan. Huwag ka, pwede mo, pwede ka maglakad-lakad, maano na yan.
Opo. Pero hindi hindi po ako makalakad ng ayos talagang
Ah, tingnan mo, lumakad ka ngayon. Tingnan mo.
kasi po namamaga po, eh.
Hmm.
Mm. Oh. Oh, ngayon, ba't nagulat ka? <laughs> Sabi ko sa iyo eh. Alam mo kung bakit?
Opo.
Baka nga sasabihin nila magaling ako eh. Huwag ko na yung ano, huwag ko na yung ano yung sikreto. Oh, di mo nakakalakad ka na maayos. Oh, ba't? Sabi mo, di ka nakakalakad. Oh, ba't nakakalakad ka na maayos?
Kasi, kasi pag ginanong ko po, yung ganyan oh. Ganito.
Ngayon, hindi mo pa pwedeng, kaya nga wala mo ng talon. Kasi aki, saan ba nakakuha?
Ay, hindi po.
Pag tumalon ka, ito na pupuwersa.
Nababatak po.
Mm-hmm.
Opo.
Wala mo nang ganyan, oh. Normal na walking lang. Kasi maayos na yung lakad mo eh. Normal lang. Normal, normal na routine lang. Wala mo nang, wag mo muna, wag mong pilitin ganun kasi may warning, ganyan.
Hindi, hindi po. Opo.
Huwag mo i-flex ng ganyan kasi mababanat.
Opo, ganun.
Normal lang. O, yan, katulad yan, normal. Tapos, elevate lang pag matutulog, ha? O, iangat mo ng ganun.
Ganun na lang.
Kusa nang huhupa yan. Kaso magantay ka pa ng mga three to four months.
Eh, namamaga lang siya eh, no?
Magana pero hihilom na yan. Magana man talaga kanina pa nung pumunta ka rin.
Opo.
O, pero ngayon, tignan mo yung pagkakat, tignan mo yung ano.
Kasi yung, yung taga sa amin, ginawa niyo rin po yun, ano yun eh, nag-grab. Ah, sa spinal naman yun. Mga, mga tatlong buwan siyang nakaganon. Nung ginawa niyo, ayos na po siya, nakakapagtrabaho na.
Kumusta na siya ngayon?
Sinabi lang nung ano, nung tropa sa akin, ay, punta ka sa three M. After one month nila akong makita, nakalimutan ko, sabi niya gano'n, punta ka sa three M. Ngayon ko lang naalala. Kaya nung Friday lang po, sinearch ko, tapos nilike, sabi ko, nag, ano ko dun sa yun, nag-follow. Sabi gano'n, yun, tapos nakakuha ko ng schedule.
Lagyan mo lang ng ano ngayon, bumili ka ng bandage, wala akong bandage.
Tara.
Thank you.